Maganda na rin na nangyayari ito kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi naman nila ito matatago pa. Kung ano dapat ang mga nangyayari sa kanila ay talagang ipagpasalamat na lamang nila dahil sa bandang huli sila rin ang dapat umaksyon dito. Kadahilanan na rin ito na hindi dapat sila nabubuli ng mga naninira sa kanila, lalong-lalo na ngayon na talagang sobrang sikat na sila at araw-araw sila ang nasa publiko. Hindi naman malayo na i-address nila ito sa sambayanang Pilipino. Ngunit ang maganda dito ay hindi na sila nagpapa-stress dito. Kagaya na lang ng ginagawa nila ngayon. Kasi dati pa nila itong ginagawa at alam na ito ng buong AlDub Nation at suportado sila dito kung anuman ang gawin nila. Hinding-hindi nila ito dapat pansinin pa dahil ang mga naninirang ito ay kilala naman ng buong AlDub Nation na talagang sa simula pa lamang ay naninira sa kanilang dalawa sa time pa lang ng kalyeserye. Hinding-hindi rin naman kasi nila mapapatulan ito ng basta-basta na lamang na parang pumatol na lang sila na kung sino-sino na lamang dahil makakabaliktad pa sa kanila ito ng karir. Maganda ngang wag na lang itong pansinin dahil ang mga ito ay nagpapapansin lamang dahil nga naman pag pinatulan sila nito ay makakasira ito sa karir ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ngayon na talagang ang mga fake news na pinalalabas nila patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi na makontrol. Talagang gusto nilang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards at ikinakabit nila ito sa kung ano-anong mga balita na wala namang katotohanan. Isinasali pa sila sa politika na alam naman natin na walang kinalaman si Maine Mendoza at Alden Richards at ginagawa lamang ito ng mga bashers nila para sirain mismo ang karir ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya dapat maging matalino ang buong AlDub Nation at publiko na huwag basta-basta maniniwala sa ipinakakalat, lalong-lalo na ang mga mainstream media na alam naman natin na kinokontrol ang kanilang mga naratibo pagdating sa mga artista na gusto lamang nilang pasikatin. Ngunit ganun pa man ay dapat ang paniwalaan natin ay si Maine Mendoza lamang at si Alden Richards.
Maganda na sana ang gagawing pag-amin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko. Ngunit mahirap din itong mangyari na maging makatotohanan dahil na rin sa pag-iisip ni Alden Richards at Maine Mendoza na alam naman natin ay ibinabase nila ito sa kanilang mga karir at sa mga kontrata nila na hindi pa tapos. Yan naman talaga ang dahilan kung bakit hindi makaamin-amin ang dalawa. Matagal nang alam ito ng buong AlDub Nation at sa simula pa lamang ay talagang hirap na hirap na ipaliwanag ito ng AlDub Nation sa publiko, lalong-lalo na ang mga nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ang paliwanag nga dito, kung dati nga si Maine Mendoza at Alden Richards ay sobrang sweet at kitang-kita na ang kanilang PDA, ay hindi pa rin pinaniniwalaan ito. Kahit na mismong umamin si Maine Mendoza ang nagiging nagugustuhan niya na si Alden Richards. At ang pagkakasabi naman ni Alden Richards na kung ano ang nakikita niyo sa amin ni Maine Mendoza ngayon, ay yun na talaga ang aming relasyon. Ito ang pagiging mag-boyfriend at girlfriend ni Alden Richards sa kalye serye at talagang minsan ay naging mag-asawa at kinasal. Kung sasabihin nga ni Alden Richards na kung ano ang nakikita nyo sa amin ay ganun kami sa totoong buhay, ay talagang dito mo palang makukumpirma na talagang merong relasyon si Alden Richards at Maine Mendoza dati pa lamang. Ngunit sa dami ng resibong ito, bakit dinideny pa rin ito ng mga bashers at naninira sa kanilang relasyon? Ngayon pa kaya na malimit na nating makita si Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko na magkasama? Talagang dito lalabas ang mga bashers at mga naninira sa kanila, lalong-lalo na at hindi nila alam ang tunay na pribadong ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza na tanging buong AlDub Nation lamang ang nakakaalam. Dahilan na rin ito para magtuloy-tuloy ang kanilang pangbabash kay Maine Mendoza at Alden Richards nang hindi inaalam ang katotohanan. Ayon naman kay My Sassy Girl, hindi na nga napigilan si Alden Richards at sa patunay na gagawin niyang pelikula kasama si Maine Mendoza. Ito ang matagal nang inaantay ng buong AlDub Nation na sa simula pa lamang ay talagang ito na ang bukang bibig. Nangyari na rin ito dati pa lamang. Ang mga nare-request ng buong AlDub Nation ay nagkatotoo dahil sa movie ginawa ni Alden Richards at Maine Mendoza na talaga namang unang naging blockbuster.
Dito mo talaga malalaman ang clamor ng publiko, lalong-lalo na ang mga true-blooded AlDub Nation, ang mga OFWs at mga seniors na talagang umaasa sa gagawin nilang proyektong ito. Napakadali na nga itong gawin dahil meron ng mga pagkilos na ginagawa si Alden Richards patungkol sa gagawing movie na ito. Ngunit ang mahirap dito ay baka magkaroon na naman ng hadlang si Alden Richards para gumawa ng movie kasama si Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo ngayon, ay merong kaibigan si Alden Richards na sawi sa pag-ibig. Mukhang ito ay ang ipaprioritize niya ngayon na makasama sa isang movie. Ngunit ganun pa man, alam naman natin na kahit sino ang itambal kay Alden Richards ay hindi ito magtatagumpay nang hindi ito si Maine Mendoza. Kaya ang maganda dito, ang priority talaga ni Alden Richards ay si Maine Mendoza ngayon dahil sa mga nakaraang movie niya ay napalampas niya na ito. Sana nga ay hindi palampasin ngayon ito ni Alden Richards dahil matagal na rin itong sinusuportahan at inaantay ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na ngayon na talagang kailangan nang gumawa ng movie si Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay talagang panatag na ang buong AlDub Nation at nang sa wakas ay matuldukan na kung anuman ang iniisip ng mga publiko sa kanilang tunay na relasyon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!